Hirap ng ganito. Walang pera. Ha? Wala man lang karga itong wallet ko. May reunion pa naman kami sa Biyernes. Paano kaya ito? Ay, zero balance. Ano kaya ito? Ano kaya ano? Ha? Mangungutang na lang ako kay Pok pag dating niya dito. Ito naman itong punsong ito. Kawawa naman yung nang- naninirahan dito. Yan, malinis na yung tirahan.
Halika dito, binata. Binata, halika dito.
Ay! Duwendeng putol ang kamay. Pasensya na po kayo. Wala po akong intensyon na sirain ng inyong bahay. Nilinisan ko lang po. Nilinisan ko lang po. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo.
Huwag kang matakot, kaibigan. Bibigyan kita ng tatlong kahilingan. At dahil nilinisan mo ang aking tahanan, halika, lumapit ka sa akin. Huwag kang matakot.
Ganun po ba? Marami pong salamat. Tatlong kahilingan. Pagkakataon ko na to. Tatlong kahilingan. Ano kayang mga kailangan kong hilingin? Tatlong kahilingan. Ah, ah, ano kaya?
Bilisan mo, kaibigan. Tumatakbo ang oras. Pag-isipan mong mabuti ang tatlo mong kahilingan para hindi ka magsisi sa iyong naisip na kahilingan.
Ano kayang una kong kahilingan? Ano kaya? Ay, alam ko na. Kaibigan, ang una kong kahilingan, sana kargahan mo ng pera ang aking wallet. Kasi wala akong pera sa ngayon. Kailangan na kailangan ko. Ayan ang una kong kay- kahilingan, aking kaibigan.
Okay, kaibigan, ang iyong kahilingan ay masusunod.
Huh? Wala namang kaibigan.
Diyan na sa iyong wallet, kaibigan, ang iyong kahilingan na pera. Pakitignan mo na lang.
Huh? Ay! Oh, ang daming pera! Salamat kaibigan, salamat! Ah, pera na ako, salamat! Salamat po, salamat po! Salamat po, salamat po!
Salamat po!
Ano ang iyong ikalawang kahilingan, kaibigan?
Nagkapera na ako. Dapat ko uling pag-isipan na aking pangalawang kahilingan. Kaibigan, ang gusto ko ay... Teka, gusto ko maging matangkad. Parang basketball player. Seven footer, kaibigan. Gawin mo akong ganun. Ha, sige. Hey!
Ang iyong kahilingan ay masusunod.
Matangkad na ako. Salamat. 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 Salamat.
Ngayong natupad ko na ang iyong pangalawang kahilingan, ang pangatlong kahilingan naman, kaibigan. Sabihin mo na at tumatakbo ang oras.
Ngayon matangkad na ako. Una, may pera na ako. Ngayon, matangkad na ako. Ano kaya ang pangatlo kong ano? Gusto ko maging gwapo, maging kamukha ni Richard, Alden Richards, Piolo Pascual, San Melvin. Alam ko na, alam ko na. Ito, kaibigan, na ang aking huling kahilingan ay maging, ay, tae. Kaibigan! Kaibigan, balik mo ako sa dati kong kanyukan! Kaibigan, kaibigan, nagkamali lang ako! Kaibigan, kaibigan, masayawa ka na sa akin! Kahit wala na akong pera, kahit di na ako tumangkad, ibalik mo na lang ako sa dati! Kaysa nagbuka, naging tae ako, naging tae ako, kaibigan! Sablay na naman ako!
<laughs> Kasalanan mo yan, kaibigan. Yan na ang iyong huling kahilingan. Kaya patawad, naubos na ang iyong kahilingan. <laughs>